Dahil sa ang konti na natira, nag-try akong mag-ano ng pork. Konti na lang natira sa amin. Wala na naman kaming ulam. May tinira naman akong pork ito. Hindi ko pa kasi nilahat kanina. Magigisa lang ako, ito dadagdag ko yan. Hindi bale ng medyo hindi siya creamy. At least, aabot sa amin tatlo. Kakasya sa amin tatlo. Style lang yan. So, hindi na siya kasi creamy nung pang nung order. Pero pwede pa rin yan. So, iyaano ko lang itong pork. Tapos sasama ko yung sauce na yun. Konti na lang kasi siya eh. Let's see what happens. So, nalalaksan ko na yung apoy kanina para mabilis. Bawal haluin yan. So, let's see anong mangyayari sa konting sauce na natira sa amin. Kasi halos nilagay ko yung laman doon. So, ito ay para sa amin. Sa amin nila ma'am. Tingnan ko lang kung malambot na ito. Frozen na yan eh. Yung tira kanina, hindi ko nilahat. Ayaw ko kasi wala nang ibang order. Hmm. Init. Lutuin ko lang saglit. Lagyan ko na lang ng chopped na sibuyas para lumasa. Lagyan pa natin konti suka. So may lasa naman na yung dinuguan ko. Kaya, kaya okay na. So, lagyan na natin. Suka. Yung suka, umano sa mukha ko. Para dumami lang yung ulam namin.
Hinaan ko na. Didikit na siya. Mahina-mahina na dapat. Lalagyan ko ng tubig yung natira. Nakadikit pala. Para magkasya. So, isang style to na para mat matignan natin kung okay lang kung dagdagan. So, sobrang lambot ng pork kanina ito. Masyado sa okay, wait lang. Lagyan ko ng tubig para masimot ko. So, may timpla naman na yun kanina. At nilagyan ko na ngayon ng patis. Napadami lang yung mantika ko. Akala ko marami pa yung niluluto ko. Mamadali kasi ako dahil yung baby baka umiyak. Yung mantika, imbis na tipirin ko, kumu dumami lagay ko. So, yun. So, yung mga bumili sa akin, kung gusto nila ng sarsa, pwede nila timplahan pa yan. Pag ininit nila. So, add ko na lang to ng timpla. Sorry. Aking kamay lumaki. Hindi, meron pa kami. Ayan. Meron pa kami. Hindi lang siya masyadong creamy. Try lang, try lang. Para masubukan natin kung ubra yung ating mga imagination. So, puro pork belly na yung natin kung malambot na siya. Niluto ko na lang siya ng malakas na apoy para malambot. Ang laki. Ang maliit lang.
Dumami yung oil tuloy. Pasaway ako eh. Hinaan natin. Yung super hina. Pwede na. Yung mas malinamnam lang yung pork mo kanina kasi talaga niluto ko yun. Matagal. Ano tuloy ng mantika. Gumastos tuloy ako lalo ng mantika. Pero at least, dumami na siya. Ulam, may ulam na kami. Sugar lang. Sugar. At least may ulam na kami. Mantika pa. Kasya na sa amin tatlo to.